Morning, everyone. So again, welcome, welcome to our podcast for this first episode <laughs> of the Positive Parenting Podcast. So yun, for today's episode. So we're so happy that meron tayong naimbitahan ng mga guest. No, they are from Bayawan, tama no? From Bayawan City, Negros
Yes po.
Yes po.
Occidental ba or Oriental? Negros Occidental?
Oriental.
Oriental. Yan. So yun. So, siguro bago tayo magsimulang mga ating balitaktakan at ating mga meaningful discussion for this episode. So, siguro I would request the team or the group to maybe introduce themselves. They are in full force, guys. So, we are so privileged na meron tayong mga grupo ng mga bata na andito sa ngayon at they are full force para tayo ay mabigyan ng mga paglilinaw ng things, issues that affects the lives of the children. So who's going to introduce first?
Ako nga po pala si Christian Lampago. I am from Defenders of Children's Voice Society. Ang Defenders of Children's Voice Society po ay under po ng Katilingbanong Pagtagad Alang sa Kauswagan Incorporated. We are volunteers in advocating for children's rights and protection against any kind of abuses. Tapos I am with my co-DCV members. Yes, let's start with Ate Rachel. Ate Rachel. Yes, introduce yourself.
Hi, everyone. Hi everyone, I am Rachel Flores, a Defenders of Children's Voice Society in collab of Katilingbanong Pagtagad Alang sa Kauswagan Incorporated. Good morning.
Go, Zania.
Alright.
Hi, good morning. Remark Dimistas and also a volunteer of DCV with collaboration of Kapaski.
Let's go, Althea Best. Forward.
So, everyone, I am Christian Dates, a volunteer of DCV and a collaborator of Katilingbanong Pagtagad.
Yes, Ate Marian.
So, good morning, everyone. I am Marian Abiabor and also part of the Defenders of Children's Voice Society, and I am from Caranoche, Santa Catalina, Negros Oriental.
Go, Fab Tracy.
Yes, good morning, everyone. I am Patricia Pamilaga, a member of DCV Society, and I am from Lower Napit-an, Negros.
Go, Steve.
Oh, alert. <laughs> Okay, good morning, everyone. I am Steve Kapulao, and I am from the Defenders of Children's Voice Society, and I am all the way from GK Village, Royal Bayawan City.
Yes. Yes po, si Ate Jenny.
So, hi, I am Ate Jenny, member of DCV Society, and I am from Caranoche, Santa Catalina, Negros Oriental.
Si Ate Carmela.
So, good morning. I am Princess Carmela S. Francisco, a DCV volunteer, 16 years old from Cabcabuan.
Alright.
Si Ate Cindy, all the way from Canada.
Wow.
<laughs>
Eme. Good morning, everyone. I am Cindy Espinosa, and I'm a volunteer at DCV Society and I'm also Kapaski, Katilingbanong Pagtagad. Good morning.
Ayan. Sige.
Yun lang.
So, itong magandang ano, no, kasi if I am always talking with kids, with children, with teens, yung energy talagang ano eh, hindi mo mapipigilan eh, no? Yung energy andun talaga.
Yes.
All right, so let's get the ball rolling. So, ang unang pag-uusapan natin is all about children's rights. Now, guys, I would like to ask you directly, mahalaga ba na dapat alam ng isang bata, na dapat alam niya yung kanyang karapatan bilang isang bata? Gaano ba siya kahalaga na dapat alam ng bawat bata na meron siyang karapatan, meron siyang rights? Sige. Anyone could give their insights kung sinong gustong mauna.
Yes, sir. Basically, if i-rate natin siya 1 to 100, it's a 100% because that's the only thing na hindi ma-steal sa iba, yung child rights. So everyone should know, should carry the rights. It's because it's the only thing na ma-treasure natin, like, unlike the other thing.
And add to what you've said, Sir James, it is very important to know, a child must know his or her rights because somehow it's also a protection for him na pag somehow, for example, na tatapakan na yung pagkatao niya, at least may masasabi siya, ay, dapat ko tong gawin, dapat ko tong i-exercise, dapat ko tong i-report sa kung sino man yung authorized person na dapat makatulong sa kanya. Dahil po, it's somehow protection not just for the people, but also especially for the children.
Yung sabi nyo kanina, no, it's a treasure. Parang it is a treasure na hindi mawawala, hindi pwedeng nakawin sa kanya. And also, sabi nyo kanina din, it's a way of protecting the child, yung sarili niya. It protects him or her.
Yes po.
'Di ba?
Ang daming mga magulang, sabi nila, eh, kaya mga bata, matitigas ang ulo. Kasi alam nila yung kanilang karapatan. Eh, ewan ko ha, ito baka naririnig niyo na. But this is a very common script <laughs> or common dialogue sa lahat, halos lahat ng mga magulang na mga nakakausap ko, natatanong ko, either dito sa channel or face to face when I try to visit, ano, if I have opportunity to visit communities, every time na may kausap akong mga magulang at tinatanong ko tong mga issue about children's issues, lagi nilang hindi nawawala ang katagang, "Kaya nga ang mga bata nagiging matigas ang ulo, nagiging pasaway. No, dahil nga sa panahon daw ngayon, sa panahon ngayon," lagi nilang naikukumpara. Sa panahon daw ngayon is children already know their rights. No, alam nila yung karapatan nila kaya sila nagiging matigas ang ulo. Now, how do you respond to that as teens? Okay, kaya tayo naman dito mga teenagers, hindi tayo, hindi ako kasama. <laughs> But kayo ha, bilang mga teens, bilang mga youth groups, how do you respond to that kind of mentality? How do you respond to that kind of mindset from the adults?
So, ako po, ang take ko po dyan, yes, marami din po akong na ano, naririnig na ganyan, na kaya daw ano, kaya daw kulang sa disiplina yung mga bata kasi po alam nila ang karapatan nila at we somehow misuse the awareness that the government or the NGOs gave to the children. But it's always going back to the core, which is the positive or positive parenting, in which dapat po muna kausapin ng mga magulang yung mga bata kung ano yung mga limitations nila. Ay, as they said, that values or education really starts at home. Dapat po talagang we have this strong foundation sa basic unit of the society po, yung family po natin. Dapat po nating i-orient yung mga children natin na kung they have the right, but they have also the limitations. And of course, it's a very big no-no po na imulat natin sa ating mga kabataan na or hindi natin ipaalam ang mga karapatan nila dahil they have the right to know.
Si Jenny.
No, para sa akin is ano siya, yung dapat na na-educate ng mga parents yung mga anak nila paano mag-take responsibilities.
So, kailangan ano, yung pagtitake kasi ng responsibilities po is, pasensya na po kasi ano, maingay ang akin. <laughs> So, yung pagtitake po ng dapat tinuturuan po nila yung anak nila nga na, gaya po ng sabi ni Kuya ano, Kuya Christian na yung limitations po ng ano, kasi po nalalagay na po sa ano, na anong tawag nito, naitatak na sa utak ng mga bata na ano, kaya ko nang gawin ito kasi may responsibilidad ako. Hindi nalagay ng parents sa utak ng mga na ay sa ano, sa isipan ng mga anak nila na yung kahit anong klaseng bagay na may freedom, yung kahit anong klaseng bagay na may karapatan is lahat yon may kaakibat na responsibilidad. So dapat yun ang ano, yun yung mga na tuturo ng mga parents sa mga anak nila.
Additional lang po sa sinabi ni Jenny, yung about sa responsibilities din po. Kasi po, yung mga bata kasi ngayon parang, although alam na yung mga rights, but parang hindi nabigyan ng halaga na mag-ipaintindi sa kanila yung responsibilities nila po. Kasi every right po, may kasama din yung responsibilidad po. So dapat talaga na bigyan diin yung <clears throat> pagpapaalam sa responsibilidad din.
Magandang ano no, yung binanggit ninyo na una, yung values should start from home. And then pangalawa, yung binanggit niyo na dapat itatak. Yung binanggit kanina ni Jenny no about itatak sa isip ng mga bata yung kanilang responsibility over their rights. Now, when you say ba values should start from home, ano yung observation ninyo? Like kayo no, you're a group of children, no? You have this a kind of advocacy. You're working, you are advocating for children's rights. You have efforts and interventions about protecting children's rights, protecting children from any harm, from any violence. Sa inyong observation, sa inyong community, what is currently happening? Anong mga kasalukuyang nangyayari sa mga bawat pamilyang Pilipino na andyan ngayon sa inyong community with regards to instilling o ang pagtatanim ng values, tamang pag-uugali, tamang mindset sa mga pamilya?
Sige, ako na mauna.
Sige, Christian.
Ako naman Yung pinakamaganda. Charis.
<laughs>
Sige, what is happening today, Sir James, is that As what I have observed in our community, I grew up in a family, <laughs> Sir James, na pag nag-aaway yung mama at papa ko, hindi pwede or hindi pinapakita o hindi, ano ba, yung hindi obvious na sila ay nag-aaway kasi if they have their personal problems, since there's no perfect marriage at all.
Yes.
Pag sila ay nag-aaway, hindi nila pinapahalata sa amin, hindi sila nagsisigawan sa harapan namin, na hindi sila nagsasakitan sa harapan namin. Just, it's, they have this, pag nag-aano sila, nag-argue sila sa harapan namin, very calm yung ano nila, yung voices nila, yung tono ng pananalita nila. They don't even use yung masasakit na salita pag nasa harapan namin sila. Tapos, but now, what happens today is very opposite. Pag nasa harapan na, may pangmumura na yung mga ano, yung mga magulang. Minsan nga, I observed on social media or even in my neighbors, tinuturuan nila yung mga bata nila na to talk shit, tapos may dirty finger, tapos tuwang-tuwa sila, tapos pinopost nila sa Facebook, which is at a very young age, mulat na yung bata sa mga ganyan, and it is not instilling or it's not instilling values at all. So yan po yung mga observations ko sa community namin.
Children nowadays are napaka liberated na po. Before, as we grow up po, pag nakakita po kami ng mas nakakatanda sa amin, nagmamano po kami, ganyan, nag-greetings, ganon. Pero ngayon, yung mga bata na nakakasalubong namin sa daan, wala na, sinasabihan kami ng mga hindi magandang salita, tapos may naririnig din kami mga batang nasa 3 years old pa lang, marunong na silang magsabi ng mga iba't ibang mga hindi magandang ano, salita po. So, children nowadays are different po talaga before sa ano, sa aming community, as we have observed po.
So, let's elaborate po, since we have this, ano, yung values or instilling values really starts at home. Let's start with the family or the home itself. Ano ba yung nangyayari sa loob ng pamilya nyo? Kaya bakit ganyan yung attitude ng bata paglabas niya sa four walls sa classroom? So, go, Steve.
Sa bahay, ano ba? Ano ba nangyayari sa loob ng bahay?
Ako, para sa akin, masasabi ko, yung sinasabi ni Kuya Christian na nagsisimula lahat sa loob ng bahay is, yung mga bata sa panahon ngayon, na-adapt nila kung paano mag-communicate yung bata through their parents or their guardians. So sa lahat ng bawat kilos, bawat salita na lumalabas sa bibig, sa bawat lahat na naririnig sa loob ng bahay is ma-adapt nila yon, which is yun yung ginagawa nila sa labas ng bahay. Pwede nila yung gamitin yung like yung mga pagsisigawan, yung mga abusive words, yung mga verbal na mga words na ginagamit sa loob ng bahay, which is laging tatatak yon. Yung sinabi ni Ate Jenny kanina na tatatak, mabilis, mabilis kasi mag-adapt yung mga bata. At doon, yun yung magagamitin nila para i-adapt din yun sa ibang tao, which is, para naman sa part ng mga parents is parang downside din yun para sa kanila kasi hindi nila napamalayan na meron na palang negative side na affect para rin sa mga bata. So,
Jenny, you have something to say?
Sige.
Yes.
Sa ano po, sa yung mga parents po na yung nagka-quarrel po, nag-aaway. So mostly po hindi makapag-open up yung mga bata when nakikita nila na ano, always always nag-aaway yung parents nila, always problematic, always yung parang imbis na magsumbong sila ng mga nararamdaman nila, mga na-experience nila kung nabully sila sa school or may nang-bully sa kanila or may nanakit sa kanila, hindi sila agad makaka-open up sa mga parents nila kasi nasa isip nila, ala, baka dadagdag lang ako sa problema ni mama at papa, baka ganun. So ang ending, pumupunta siya dun sa mga kakilala niya, mga barkada niya, sa mga ano, yung mas ano, yung feeling niya mas makakapag-open up siya ng ano, yung parang hindi siya makadagdag ng problema, yung parang feeling niya mapapakinggan talaga siya unlike sa ano, sa parents niya. Kasi yun yung mga ano eh, yun yung mga factors, yung makikita niya yung mga parents niyang nag-aaway. So ayaw niyang dumagdag sa problema or ayaw niyang makisali or baka pagalitan pa siya or baka nagiging over dramatic lang siya or ganon, or baka hindi ano, or baka sabihan siya na kahit para yun lang hindi mo kaya, baka yun yung mga nasa isip ng isang bata na ano, nagti-trigger na ano, hindi sila agad makapag-open up sa sarili nilang mga parents. So yun yung mga nagiging root cause na pupunta sila sa mga barkada nila or sa mga friends nila. Tapos yung mga negative friends nila, yung ibang mga kabataan na may mga bad reputation yung mga kaibigan nila is doon sila makaka-feel at home. So yung mga activities na ginagawa ng mga friends niya, mga barkada niya, yun yung naa-adapt niya, yun yung mas ano, mas nagiging comfort siya kapag yun ang ginawa niya kasi mas na-feel siya na doon siya na-belong. Ganun po.
Karagdagan.
Karagdagan lang din po kaya sinabi natin Jenny doon po sa pag-open up ng mga bata sa mga magulang nila. Ano po, may mga parents din po kasi na hindi marunong makinig sa anak nila. Yung tipo, imbis na damayan nila or pagsasabihan or yung maipagtanggol ang anak nila pag meron ng aapi sa kanilang anak na alam naman nila na yung anak nila is yung mas ano, pinapagalitan pa nila yung anak nila na hinahayaan. Kaya yung mga anak nila ay pumupunta na lang sa mga kaibigan nila and di naman sa nila lahat na masasama talaga, pero mostly talaga sa generation ngayon, as I observe, is ang mga kabataan talaga is may mga bad influence, may some of us bad influence talaga, kaya yun po ang dahilan ng pagre-rebelde ng isang bata.
Oh.
Additional lang din po. Yung kasi po sa parents saka yung sa mga bata po. Kasi kaya po minsan hindi na napagsasabi at minsan hindi na din nakikinig yung mga bata kasi po wala din po kasing quality time. Kasi minsan po yung mga parents po natin is nagfo-focus po sila sa paghahanap buhay para po ipapakain sa mga anak nila, para po sa pag-aaral.
Yeah.
Tapos minsan din yung mga anak, tas hindi nakakaintindi kung ano yung ginagawa ng mga magulang nila para sa kanila. Kaya po yung mga response nila po parang nagiging pasaway na din ng mga anak kasi parang nabi-feel nila yung mga magulang namin walang pakialam sa amin, ganun po.
Our children po kasi ay were great imitators. What they see inside the four walls of our home or our house, they can imitate that. So, pag ganun po yung nature ng pamilya natin, yung household natin palaging nagsisigawan, nagmumurahan, ano pa yung mga negative verbal, mga negative na words or ano pa mga negative attitude na pinapakita natin sa ating children, yun po mai-imitate nila.
Yun.
Tapos paglabas po ng bata sa bahay, doon po niya ipapalabas kung ano po yung nasa nakikita niya sa loob ng bahay. So, parang ano po, para pong a child is a reflection of what our home is.
Yeah.
Parang ganun po.
Yeah. Yun. Magandang ano yun, no? Maganda yung sinabi na kung ano ang nangyayari sa bahay. Ako naniniwala ako doon na I really submit and I really 100% agree doon sa sinabi ni Christian na kung ano ang nangyayari sa loob ng bahay, it also reflects doon sa kung ano yung pag-uugali, behavior ng bata paglabas niya ng bahay. The way the child talks, the way the child deals with people, classmates, friends, neighbors. So yun. Siguro panghuling tanong ko for this topic.
Ano yung ano, paano niyo tinitingnan o ano yung magiging, let's say, comment on how the government, paano yung gobyerno natin at saka mga NGOs na rin ha, mga NGOs, nagre-responde dito sa ganitong mga klaseng issues na mga nakikita ninyo sa loob at sa labas ng bahay ng bawat pamilya na nakakaapekto sa buhay ng bata?
Para po sa akin, the NGOs or the government organizations po, or the non-government organizations at saka LGU po, they are our prime duty bearers. Para po sa akin, it's a very good example that we have this NGOs that advocate on family, children's rights, and anything that really falls into children and family po. Kasi they can spread awareness, not just awareness, but also protection. And also po, sila po yung number one na aside from the family, may somehow protection sila at may malaganan, may matatakbuhan <laughs> sila. May matatakbuhan sila pag parang ano yung parang disrupted na yung family nila, ganun po.
All right.
Anyone?
Anyone? Anyone can add? Jenny?
So, for me po, char. So, for me po is, ano, ang maiko-comment ko lang po is, maybe, ano, magbigay tuon din, ay, bigyang pansin din po nila yung counseling po, yung family counseling, yung, ano, yung connected po sa bata po. Kasi, ano, napapansin ko po, napakakonti po ng mga guidance counselor ngayon. So, in demand po talaga siya kahit sa buong, ano, sa buong bansa po. So, napaka-importante po na bigyang diin ng gobyerno ang counseling po, barangay counseling, iba't ibang klaseng counseling po pa, ano, mostly po dahil sa, ano, sa problema din po. Yun kasi yung ano, yun kasi yung one din sa isa po sa mga problema, yung kakulangan po ng counseling sa bawat pamilya po. So hindi yung ano, ibang parents po, hindi po sila na-aware na ganun na po yung nangyayari sa mga anak nila kasi hindi po nakakapag-open up sa kanila. So when it comes, napakamahal po kasi ng counseling po and mahirap, ano, marami pong mga mahirap na Pilipino na hindi po nila kayang i-afford yung ano, yung mga private counseling para mas matugunan yung mental health, mental and emotional health po nila. So sa mga kabataan ngayon, Wala silang masyadong, walang professional na ano, na mga tao na nakaka-engage or nakaka-interact sila sa counseling. So yun po, sa government ko lang po, maibibigay ko lang sana may kahit ano, makabigay po sana sila ng public counseling, yung ano, yung kaya pong bigyan ng tuon yung, ay bigyan tuon, ay, diin or bigyan pong diin yung problema po sa mental health po ng bata at saka emotional health.
In addition po,
Karagdag po, doon po sa ano, sa government, LGU, and government organization is napakalaking tulong ng mga kabataan dahil sila po yung ang kaakibat at tumutulong sa mga bata sa pagpoprotekta ng kanilang mga children's rights. Yun lang po.
Okay.
So, in addition po, no, we have this ano po, Barangay Council for Protection of Children. Ang kulang lang po is yung full force implementation kasi parang hindi po siya masyadong nabibigyang pansin or diin kasi mas nauuna nila yung ibang mga projects kaysa yung ano po, yung implementation na protection for children po.
In addition po yung kay Ate Jenny na yung barangay counseling, no, gusto ko lang po sana isabihin na dapat isali din po kung i-educate ng mga NGO at LGU yung mga parents mostly or yung mga nakakatanda na ano ang mangyayari if i-invalidate nila yung feelings ng isang bata. Kasi based on experience po, yung pag may nagawa akong kasalanan tapos yung gusto ko na mag-explain, ayaw nila ako ma-explain tapos sasabihan pa ako na, oy, kaning ano man yung sumasagot ka na, ganyan, ganon. So more like mabibuild up po yung kaning yung galit ko po and ma pour out ko po sa ibang tao. Yun lang po yung
LGUs and the NGOs were our prime duty bearers, so therefore they must have what's it called, yung strict implementation of our children's rights and of course children's yung mga laws po na nagproprotekta sa children's rights and of course po sa family po. It is really important to start with the basic unit of the community or the society, which is the family. Yun po, dapat po nating i-really orient the family, the parents, because our children were just copying or just kanang yung ano, yung nagka-copy or nag-imitate lang sa mga parents natin. Yun po.
All right. That's a very nice and very great conversation. So with that, guys, we will close the first topic of this episode. So thank you. Kung ikaw ay may natutunan sa video na to, please don't forget to share this video. At kung ikaw ay may opinion o reaksyon, please type in the comment section.